Morning, good morning, good morning!
Oh, guys.
Saturday ngayon.
Oh.
Kaya para pailok.
Ano nga yung pag Saturday?
Pailok. Alam na.
Oh. Guys. Mag-iikot tayo ngayon guys sa mga tao natin na dinideploy. Yeah, dyan lang kayo. Ganda tayo kasi <clears throat> inuubo ako, may sinisipon guys, kaya kailangan natin magmas. Alright, dyan lang kayo guys ha. Mag-ikot na tayo guys, bye! Good morning, good morning, good morning! Ayan na guys, tapos na kami. Yun lang.
Yun, hindi uso yung isa ka lang, isang nag-isa lang skills mo. Dapat marami kang alam. Katulad dyan, hindi lang aircon ang ginagawa, nagmamason, nagbubutas, nagchichipping. Ganun ang trabaho ng ating kafreon guys. Multitasking. Ika, ika nga. Ah. Lahat alam guys, basta pag masipag ka sa construction, marami kang matutunan. Katulad niyan. Yan guys, ano yan, welder, pero nag nag uh, yan naman guys, ano yan siya mga kafreon. Ah, uh, Peter yan. Pero marunong magre-restore. Ayan. Ayan guys, masipag ka sa construction, marami kang matutunan. Hindi lang isa, kundi lahat ng gawaing bahay, gawaing construction guys. Kayang-kaya mong magtrabaho mga kafreon. Alright. Diyan, aakyat na naman tayo sa taas. Yan, ang pila ng alimak mga kafreon. Aakyat tayo sa taas. Dahil yan ang alimak ground floor. Ayan. Ang daming, ayan. Dito na tayo sa roof deck. Yan natin mga blower guys, na, mga kapreon nakatayo na oh. Nakapwesto na sa kanilang pwestuhan. Ayan. Yung iba hindi pa gawa nung ginagawa pa nila yung pad. Yan, dyan pa rin yung iba. Yan. Kawawa yung mga ibang panggabi guys. Ha. Yan. Ito naman ang grupo natin mga preyon. Nagkabit ng E C C U bracket, nag-abang kasi waterproofing yan. Bago waterproofing kasi yan, lalagyan pa ng ano, lalagyan pa ng rod yan para pa diyan ikakapit yung ano natin, yung bracket. Kaya laging nakaabang yan mga kafreon.
Alright. At talagang nilaliman niya mga kafreon para sigurado. Garantisado. At ito naman grupo ng mga kafreon nag uh, repair ng bracket dahil maliit ang bracket ng E C C U. Ayan, sumablay yung kanilang pinadalang bracket galing sa fabrication. Kaya dito sa site yan nire-repair. Ayan. Dito naman yung grupo na ito mga kafreon, nagbabalot sila ng copper. Diyan nila pinapabricate sa baba pa lang bago iakyat. Ayan, shout out kay Toto. Ayan, memoranda siya yung taga-prepare ng white tape guys. Siya ang boy white tape. Ayan na guys, magbabalot na yan sila. Ayan natin mga kafreon dyan. Kasi sa isang araw guys, kailangan nila matapos yan mga kafreon yung pagsampa niyan. Kaya binubuo muna sa baba yan bago isampa lahat. Ganun lang ka procedure ang ating kafreon na mag uh, preparasyon. Ayan. Okay.
Matapos ang ating vlog ngayong araw na to. Uh, maraming maraming salamat sa inyo. Sa mga bago nating mga followers, mga viewers, mga silent viewers dyan, maraming maraming salamat na lagi kayong maantabay sa aking pagbablog. Ah, maraming maraming salamat sa inyo at mag-iingat po tayong lahat. Happy weekend everyone. Bye bye.